Stop, guys?
What's up, guys?
Stop, guys, stop.
Unang break time namin ngayong umaga. Alas 10 hanggang 10:15.
Ng tanghali.
Naglalakad kami. Bibili kami ng tubig.
Ice tubig.
Hindi mineral, kundi ice tubig lang dahil wala kaming budget ngayon.
Baka mo naman yun, par.
Ayan yung kasamahan namin na yan, yung pinakamaliit na yan. Ayan, yung pinakamatindi dyan sa loob ng site. Parang si Doraemon. Ngayon, malapit na tayo sa bibilihan. Mukhang sarado pa. Oh. Tayo naman dito. Napakainit. Tubig nga po.
Tubig.
Dalawa.
Lo.
Dalawa lang.
Muraot lang ako to eh.
Magkano ganito saging? Saging gusto nyo? Go.
Tinapay pang oh.
<laughs> Pero pa pala tayong tinapay. Hindi kinain. Saan pupunta? Uwi ka? Dami alikabok ng ilong ko.